So, next question galing kay Board Green. Bakit ang ibang tao mabilis kumita at yung iba hindi? Napakahirap naman tanong mo. Para mo tinanong bakit yung iba pangit, yung iba gwapo. Yung iba maganda, yung iba pangit. Yung iba matangkad, iba maliit. Ba't may araw, bakit merong moon? Bakit yung merong mahirap, merong mayaman? Hindi ko alam. <laughs> Okay. Yung iba mabilis kasi mabilis sila gumalaw, siguro. Yung iba mabagal dahil mabagal sila siguro gumalaw. Pero sa network, sa experience ko, kung mabilis ka talaga gumalaw, mabilis ka mag-recruit, mabilis ka mag-invite, mabilis ka ma-reject, mas mabilis ka kikita. Kung mabagal ka mag-invite, mabagal ka mag- uh, mag-prospect, mag-present, mabagal ka din kikita. So kung gusto mo kumita na mas mabilis, bilisan mo yung pagpo-prospect, pag-invite, pag-reject, invite uli, reject, present, and then pay in. Kung gusto mong bumagal yung income mo, bagalan mo uli. So usually ang sistema para bumi- kumita ka mabilis, dapat at least may kinakausap kang ten to twenty a day na presentation. ten to twenty a day presentation. Kapag hindi mo ginagawa yun, naku, maliit ang ano, ang kikitain mo. Kikitain mo sobrang liit kasi kung halimbawa nagpe-present ka lang isa-isang ta- isang tao, alam ba sa ten presentation a day, pwede siya mag-translate ng one pay in a day. Kung halimbawa, ten uh, presentation a day, that's three hundred presentations ka within a month, meron ka at least thirty na possible na pay-ins within one month. Eh kung halimbawa, presentation mo lang one in a day, within one month, meron ka lang tatlong pay-in, magugutom ka. Sa network, yung pinakamabilis magtatrabaho sila, yung pinakamabilis kumita, at of course, nag-i-stay sila lalo. Yung mga mababagal, sila yung mabilis malobat kasi ang bagal nila magagalaw eh. Tandaan mo, pag kumatawa, isang tabi mo yung, uh, fears, yung rejection, isang tabi mo lahat yan, focus ka lang dun sa goal para bumilis lalo yung income mo. Okay? So yun lang. Um, sa maliit na tip na to, mapapalaki mo lalo yung network mo. This is Marco Mallari, this is Beyond Networking. Bye!